Nagsimula ang pelikula kay Jason, isang karaniwang labingwalong taong gulang, na kaswal na nakikipag-video chat sa kanyang kaibigan, na nagbebenta ng mga ilegal na droga. Tinanong ng kaibigan kung pwedeng matanggap ni Jason ang isang delivery sa kanyang bahay, at nang walang pag-aalinlangan, pumayag si Jason. Samantala, ipinakilala sa atin ang ama ni Jason na si John Matthews, isang dedikadong may-ari ng isang construction company. Matapos ang mahabang araw sa trabaho, napansin niya ang isa sa kanyang mga empleyado na si Daniel, na nahihirapang ikarga ang mga sako ng semento sa isang sasakyan. Sa kabila ng kanyang pagod, lumapit si John at inialok ang kanyang tulong, dahilan para makuha niya ang respeto ni Daniel. Samantala sa bahay ni Jason, dumating si Manong Shopee dala ang isang package. Agad itong binuksan ni Jason, at nakita ang isang kamera at isang bag ng mga droga sa loob. Dito na-realize ni Jason na nahulog siya sa bitag ng mga pulis nang mapansin ang kamera. Sa sobrang takot, agad na tumakbo si Jason upang makatakas, ngunit madali siyang naabutan ng mga pulis at kalaunan ay nahuli siya. Samantala, nasa isang social gathering si John nang makatanggap siya ng nakakabagabag na mensahe mula sa dating asawa na si Sylvie Collins. Ipinaalam niya kay John na ang kanilang anak na si Jason ay naaresto dahil sa drug trafficking. Nagmamadaling pumunta si John sa police station at naabutan ng kanyang abogado na si Jay Price at kanyang ex-wife. Nilinaw ni Jay ang sitwasyon na hindi sangkot si Jason sa pagbebenta ng droga, ngunit sa halip, sinet up siya ng kanyang kaibigan upang mabawasan ang bigat ng sarili niyang parusa. Nahaharap si Jason sa seryosong kaso na maaaring humantong sa hindi bababa sa sampung taon sa likod ng mga rehas. Ang tanging potensyal na escape route ay hikayatin si Jason na makipag-collaborate bilang pain upang mahuli ang mas malaking isda sa mundo ng droga. Si John, na natatakot para sa kaligtasan ng kanyang anak, ay desperadong sinusubukang kumbinsihin ang kanilang abogado na si Jason ay isa lang ordinaryong binata na napasama sa maling grupo. Habang nagpapatuloy ang kaso, natagpuan ni Jason ang sarili sa korte, kung saan in-advance ng hukom ang petsa ng paglilitis, ngunit inutusan siyang manatiling nakakulong. Kalaunan, sina John, Sylvie at Jay ay nagtipon upang talakayin ang mga opsyon ni Jason at sinubukan siyang hikayatin na tumulong sa paghuli ng mas marami pang drug dealers upang mabawasan ang kanyang oras sa bilangguan. Gayunpaman, nanindigan si Jason at iginiit na wala siyang kilalang major figure sa mundo ng drug trade. Mga maliliit lang na tulak ang kilala niya at kung ilalantad niya ang mga ito, para na din niyang sinira ang kanilang buhay tulad ng ginawa sa kanya. Gamit ang kanyang mga koneksyon, nagawang ma-arrange ni John ang ilang meeting kay Joanne Keegan, isang U S attorney na aktibong nagsusulong ng kampanya laban sa droga, bilang bahagi ng kanyang congressional campaign. Matapos ibahagi ang bawat detalye ng malagim na sitwasyon ng kanyang anak, nagsusumamong humingi ng tulong si John.
Gayunpaman, ibinasura ni Joanne ang kanyang pakiusap at binanggit na malaking ebidensya ang nakuha laban kay Jason. Sa labis na pagkadismaya, umalis si John sa kanyang opisina at dumiretso sa bilangguan upang makita si Jason. Labis na nabigla si John nang masaksihan ang lumalalang pisikal na kondisyon ng anak na merong mga marka ng sugat mula sa pambubugbog sa bilangguan. Dahil sa labis na emosyon, napaluha si Jason at naalala ang mga masasayang panahon na kasama ang kanyang ama. Ipinagtapat ni Jason na hindi niya makakaya ang isang dekada sa ganitong malupit na kapaligiran, kung saan tila hindi maiiwasan ang karahasan. Dahil sa nasaksihang paghihirap ng kanyang anak, pumunta si John sa magulong parte ng lungsod, kung saan nangyayari ang mga drug deal sa madilim na sulok. Gumawa si John ng isang matapang na plano upang mahanap ang mga nagbebenta ng droga at dalhin sila sa pulisya. Gayunpaman, nag-backfire ang kanyang plano nang bugbugin siya ng mga dealers na nalaman ang kanyang tunay na intensyon. Namagitan ng pulisya sa mga huling sandali at iniligtas si John mula sa marahas na engkwentro. Nang matuklasan ang kanyang reckless na misyon, kinumpronta ni Joanne si John at binigyang diin na kahit na nagtagumpay siya sa paghuli ng isang dealer, hindi ito makakaapekto sa kaso ni Jason. Desperadong nagmakaawa si John sa anumang paraan para mabawasan ang sentensya ng kanyang anak. Sa huli, nag-alok si Joanne ng isang paraan, ngunit meron itong isang mapaghamong kondisyon. Kailangang makapagbigay ni John ng impormasyon tungkol sa isang malaking dealer na nagtataglay ng hindi bababa sa isang kilong droga, saka lang nila isasaalang-alang na paluwagin ang sentensya ni Jason. Bagamat hindi magiging madali ang pagdakip sa isang major drug lord, nanatiling desidido si John. Gayunpaman, nilinaw ni Joanne na hindi siya mag-aalok ng maraming tulong at kailangang pasanin ni John ang buong panganib. Habang sinusuri ni John ang mga file ng kanyang staff, umaasang makakahanap ng potensyal na lead, nakita niya ang file ni Daniel James, isang lalaking may history sa paggamit ng droga at dalawang beses nang nakulong. Kasalukuyang nagsusumikap si Daniel na lumayo sa anumang gulo habang inaalagaan ang kanyang asawa at anak na lalaki at naglalayong makaiwas sa pangatlong offense. Nang makita ni John si Daniel na tinatapos ang kanyang trabaho para sa araw na yun, inalok niya itong sumabay na sa kanya pauwi. Gayunpaman, nagdetour sila patungo sa isang coffee shop kung saan ibinahagi ni John ang isang maselang paksa at gumawa ng isang gawa-gawang kwento tungkol sa pagnanais na makapasok sa kalakaran ng droga. Hiniling ni John kay Daniel na ikonekta siya sa isang major dealer upang makapasok sa kanilang grupo. Nagulat si Daniel sa hindi inaasahang proposal dahil nakikita niya si John bilang isang matapat at masipag na individual. Dahil determinado si Daniel na ilayo ang sarili sa mundo ng droga, mahigpit siyang tumanggi na tulungan si John at binigyang diin na ayaw na niyang bumalik sa bilangguan. Pinalaki ni John ang sitwasyon at inalok si Daniel ng limang libong dolyar, kapalit ng pagpapakilala sa kanya sa isang makapangyarihang tao sa kalakaran ng droga. Gayunpaman, nanindigan si Daniel sa kanyang desisyon at muling tinanggihan si John. Binigyang diin ni John na introduction pa lamang ito at itinaas ang kanyang offer sa twenty thousand dollars.
Plano na sanang umalis ni Daniel, ngunit nagbago ang kanyang isip ng isaalang-alang na kailangan niyang magbigay ng mas ligtas na kapaligiran para sa kanyang anak, hindi alam na isang informant ang kanyang tinutulungan. Dahil sa pagnanais na mabigyan ng mas magandang buhay ang kanyang anak, pumayag na si Daniel. Bilang tagapamagitan, ikinonekta ni Daniel si John kay Malik, isang notorious na local drug lord. Iniharap ni John ang kanyang offer, kung saan ipinaalam niyang meron siyang maraming freight trucks na maaaring maghatid ng mga kargamento ng hindi nakakaakit ng anumang hinala. Sumang-ayon si Malik sa kondisyon na kapwa lalahok sina John at Daniel sa pagmamaneho sa gagawing initial run. Habang naghahanda para sa operasyon, si John at Agent Cooper ay nag-install ng wiretaps sa paglalayong makakuha ng ebidensya laban sa mga ilegal na transaksyon. Habang tinatahak nina John at Daniel ang daan patungo sa El Paso, huminto sila sa isang hindi kapansin-pansing junkyard na nabunyag na kanilang meet-up place. Gayunpaman, siniyasat ang kanilang smuggling strategy at tinanong kung paano nila mailulusot ang droga. Ibinunyag ni John na plano niyang itago ang mga droga sa loob ng mga sako ng semento. Ngunit biglang nagbago ang matahimik na setting ng junkyard nang naglunsad ng ambush ang karibal na gang. Nagsimulang magliparan ang mga bala, dahilan para mapilitang magtago sina John at Daniel. Sa gitna ng kaguluhan, nakita nila ang isang potensyal na daan para makatakas, at nang walang pag-aalinlangan, agad silang sumakay ng truck. Agad na tinapakan ni John ang accelerator, at desperadong minaniobra palayo ang truck mula sa mapanganib na sitwasyon. Sa kabila ng kaguluhan, nakatakas sina John at Daniel sakay ng kanilang truck na kargado ng kontrabando. Samantala, habang sumisikat ang pangalan ni John sa loob ng kartel, nakuha niya ang interes ni Juan Carlos Pintera, isang malaking isda sa mundo ng drug trade. Humanga si Malik sa katapangan at malupit na pagtakas ni John, dahilan para makuha niya ang lumalaking paggalang ng kartel. Kalaunan ng gabing yun, bumalik sina John at Daniel sa pabrika ni John dala ang mga kontrabando. Sa pagtatangkang maiwasan ang anumang paghihinala, nagpalit ng sasakyan sina John at Daniel. Ipinaalam ni John na kailangan niya ng maikling sandali sa opisina at sinabing gagamit siya ng banyo. Ngunit natuklasan ni Daniel na may kausap si John sa telepono na agad na nagpataas ng kanyang hinala. Agad niyang tinutukan ng baril si John, inakusahan siya ng pagtataksil, at humingi ng sagot kung meron siyang suot na wire. Si John, na kinakabahang nagsisikap na magpaliwanag, ay tiniyak kay Daniel na tumawag lang siya sa kanyang asawa. Sa kabila ng mga pagdududa ni Daniel at kawalan ng konkretong ebidensya, nag-aatubili niyang pinalaya si John. Samantala, makikitang sinundan sila ni Agent Cooper at maingat niyang sinusubaybayan ang kanilang mga kilos. Nang ipinagpatuloy na nila ang kanilang paglalakbay, ibinigay ni John ang mga kontrabando kay Malik habang pinagmamasdan sila ni Cooper mula sa malayo.
Sa panahon ng palitan, binanggit ni Malik ang paparating na meeting sa isang maimpluwensyang figura ng kartel, na nagpapakita ng pagkakataon para sa isang mas malaking drug bust. Nang maramdaman ang potensyal para sa mas malaking huli, nagpasya si Cooper na wag munang arestuhin si Malik. Kinabukasan, ang galit na galit na si John ay humarap kay Joanne Keegan at ipinaalala sa kanya ang kanilang kasunduan. Habang tumitindi ang tensyon, namagitan si Agent Cooper, na sinabing sinadyang hindi itinuloy ang pag-aresto kagabi upang puntiryahin ang mas maimpluwensyang miyembro ng kartel. Kalaunan ng araw na yun, nagpasya si John na bisitahin ang kanyang anak sa kulungan. Habang papunta doon, napansin niya ang kanyang ex-wife na si Sylvie, na kinakabahang naghihintay sa visiting room. Lingid sa kaalaman ni John, palihim siyang sinundan ni Daniel. Ipinaalam ni Sylvie kay John na hindi nila makikita si Jason nang hindi bababa sa dalawang araw. Ibinunyag niyang nasa infirmary si Jason, kung saan nakatanggap siya ng tatlumpu't anim na tahi. Paglabas mula sa kulungan, ang galit na galit na si Daniel ay kinumpronta si John at hiniling na malaman kung sino talaga siya. Sa harap ng matinding galit ni Daniel, isiniwalat na ni John ang katotohanan. Labis itong ikinabahala ni Daniel at binalaan si John sa malupit na kahihinatnan kapag natuklasan ng kartel ang ginawa nilang pagtataksil, kung saan hindi sila magdadalawang isip na patayin ang kanilang pamilya. Pagbalik sa bahay, nakita ni John na balisa ang kanyang asawa, habang si Malik, na nakahiga sa tabi ng swimming pool, ay agad na ipinaalala kay John ang tungkol sa paparating na meeting. Nang nakarating na sila sa itinalagang lokasyon, inutusan si Malik na maghintay sa labas, habang si John naman ay kinakabahang pumasok ng mag-isa, sa ilalim ng mapagmatsyag na mga mata ng mga nakakatakot na cartel security. Nang kaharap na ni John si Juan Carlos Pintera, tila isang masamang aura ang bumalot sa silid. Inilatag ni Carlos ang isang nakakatakot na gawain para kay John, kung saan kailangan niyang ihatid ang halos isang daang milyong dolyar na kita ng drug cartel patungo sa border ng Mexico. Gamit ang mapanganib na impormasyong ito, mabilis na ipinaalam ni John kina Keegan at Cooper ang tungkol sa plano. Habang si Keegan ay nagpapakita ng pananabik tungkol sa potensyal na pagkakaaresto ni Carlos, si Cooper naman ay ipinahayag ang mga alalahanin tungkol sa kaligtasan ni John. Naniniwala siya na papatayin ng kartel si John sa sandaling makumpleto niya ang gawain. Sa kabila ng mga pag-aalala ni Cooper, iginiit ni John na itutuloy niya ang misyon, kapalit ang kondisyong agad na papalayain si Jason pagkatapos makumpleto ang gawain. Kahit na nag-aalangan noong una si Joanne, pumayag din siya sa kondisyon ni John. Kalaunan, nakipagkita si John kay Daniel sa kanyang tahanan at ipinahayag ang bigat ng kanilang sitwasyon. Gumawa sila ng mapangahas na plano para makawala sa mapang-aping gobyerno at mahigpit na pagkakahawak ng kartel. Nang sisimulan na ni John ang misyon, nagsagawa siya ng isang tusong maniobra, kung saan lumipat siya ng ibang truck upang maiwasan ang pagsubaybay ni Cooper. Pagdating sa lokasyon kung saan kukunin ang pera, at matapos itong mailagay sa truck, ilang sasakyan ng kartel ang nag-escort sa kanya patungo sa border.
Samantala, nagsagawa si Daniel ng sarili niyang mapanganib na pagtatangka, kung saan pinasok niya ang bahay ni Malik, nakibahagi sa isang komprontasyon at pinabagsak ang kanyang mga bantay sa gitna ng kasunod na barilan. Si Malik, na malubhang nasugatan at malapit ng mamatay, ay nagbigay ng mahalagang impormasyon kay Daniel, ang cellphone number ni Carlos. Ang pahayag na ito ay may potensyal na baguhin ang kanilang mga kalagayan. Determinado si John na baguhin ang takbo ng mga pangyayari, kaya tinawagan niya si Cooper at hinimok siyang i-track ang telepono ni Carlos, gamit ang numerong nakuha kay Malik. Sa hakbang na ito, epektibong pinangasiwaan ni John ang kingpin ng kartel at ang malaking drug haul. Gayunpaman, si Jason, ang anak ni John, ay nalantad bilang isang informant ng kartel at lihim na nakakulong. Nang mabunyag ang totoo, tumaas ang tensyon at sumiklab ang isang matinding habulan sa gitna ng highway. Mahigpit na hinawakan ni John ang kanyang shotgun at nakipagpalitan ng putok sa kartel. Kahit na tinamaan ng bala sa binti, lumaban si John kahit na namimilipit siya sa sakit. Sa isang desperadong hakbang, nagawa niyang i-disable ang sasakyan ng isa pang attacker at pinatalsik ito sa highway, habang minamaneho ang kanyang truck sa mapanganib na sitwasyon. Samantala, malapit na si Cooper kay Carlos, at sinalakay na din ng D E A ang bahay ng Kingpin, only to find na wala na siya doon. Nabunyag na papalayo na si Carlos sakay ng kanyang sasakyan upang maiwasang maaresto. Mabilis na sinuri ni Cooper ang isang dumaraang sasakyan sa paghihinalang tinatangkang tumakas ni Carlos. Agad silang kumilos, kung saan si Cooper at ang kanyang team ay agad na pinalibutan at hinarangan ang sasakyan ni Carlos. Matapos ang nakakanerbiyos na sandali, sumuko na ang kingpin nang ma-realize na wala ng kabuluhan ang paglaban, lalo na't kasama niya ang kanyang anak na lalaki. Samantala, si John ay patuloy na tinutugis ng miyembro ng kartel habang sila ay muling nag-engage sa highway. Kahit na nagtagumpay silang pasabugin ang mga gulong ni John, tumanggi siyang sumuko. Nang tangkain siyang barilin ng pangalawang attacker, gumanti si John at ibinangga ang kanyang truck sa sasakyan ng kartel, na nagdulot ng isang matinding pagsabog. Gayunpaman, humantong ang kumprontasyon sa pagkawala ng kontrol ni John, na naging dahilan upang bumaliktad ang kanyang truck. Habang sugatan at hindi makakilos, inihanda ni John ang sarili para sa masamang mangyayari, at sinubukang i-reload ang kanyang baril. Ngunit isang alon ng kaginhawaan ang bumalot sa kanya nang makita ang isang papalapit na figura, ang pagdating ng isang D E A agent upang mag-alok ng tulong. Bago matapos ang araw, nakalaya na si Jason mula sa kulungan. Agad siyang inilagay sa Witness Protection Program kasama ang pamilya ni John, na nagbigay ng kaginhawaan sa buong pamilya. Samantala, tinanggihan ni Daniel ang alok ng Witness Protection, at sa halip ay mas pinili niyang magtago kasama ang kanyang pamilya sa sarili niyang kondisyon, at bilang pasasalamat ni John, ibinigay niya kay Daniel ang lahat na reward sa pagkakahuli kay Carlos, na aabot sa two hundred thousand dollars, na magagamit niya para makapagsimula ng bagong buhay kasama ang kanyang pamilya.
Pakipindot naman ng like button kung nagustuhan mo ang pelikula at kung hindi naman, pindutin mo ng dalawang beses ang dislike button para lang makasiguro.